Hello, good morning mga kalablabs. Nandito na naman po tayo sa ating vlog and welcome to my vlog mga kalablabs. So ito na nga mga kalablab. So nandito tayo sa isang park dito sa Croatia. Yeah, huwag na kayong magtaka. This is a park. Mukha lang siyang gubat pero park po yan. Dahil ang pangalan ng aming nilalakaran ngayon, ito ay ang Park Maksimir. Kung makikita niyo dyan, gubat ang ating nilalakaran pero napakaganda ng lugar na yan. Siya, ayan po si Ate Johnny Lynn, napakyut, nagpakyut na sa camera dahil ngayon lang siya nakita sa aking vlog. Charot. So puro puno, ang lalaking puno, matataas na puno. So literally gubat po talaga siya pero park po siya. So hindi ko alam kung saan ang patutunguhan namin sa paglalakad namin na to. May mga nakakasalubong kaming mga ibang lahi dyan. Yan ay mga lokal dito sa bansang Croatia. Ayan si May, naka-violet. Ayan. Yung iba dyan sa mga kasama natin ay hindi natin mga kilala. Pero karamihan dyan ay kilala natin, mga katrabaho natin dito sa bansang Croatia. So ang ganda-ganda, lakad lang ng lakad hanggang sa mapagod. Charot. <laughs> Para tayo nag-hiking. Hiking ba ang tawag dyan? Basta naglalakad lang tayo, nag naglalakad. Di ko alam kung saan ang patutunguhan ng lakad natin ito mga kalablab. Yan, panoorin nyo ang paligid at napakaganda tagala, talaga naman. Kung ikaw ay stress na sa trabaho mo at gusto mo makapag-relax naman, pumunta ka lang dito sa Park Maksimir. Gumala ka sa kagubatan at kung papalarin ka, may makikita kang mga unggoy dyan, makikita mo yung mga kamag-anak mo, charot. <laughs> Joke lang mga kalablab. Pero napakaganda, nakaka-relax po dyan sa gubat na yan. Makikita mo mga puno ang tataas, ang tatayog, green na green, dahil summer pa ngayon po at malapit na po ang autumn at ang fall season. So pag nag-fall season na po yan, pag nag-autumn season na po yan, na mamamatay na muli ang mga puno dyan, ang mga dahon. Hindi ang mga puno, hindi ang mga puno to be exact. Mga dahon lang po ang mamamatay dyan. Siyempre mag-fall na, fall season na. So, pero pag nag-summer na ulit, ay babalik na po muli ang uh, mga dahon ng mga puno dyan. Kaya nga papalapit na ang pagtatapos ng summer, samantalahin natin ang panahon habang hindi ganun kainit at kulay green pa ang paligid. Mamasyal tayo dito. Ang importante, naging masaya tayo, nakapag-relax tayo, nakapaglakad-lakad tayo, napagod tayo. Tarot. <laughs> Ayan, napakatatayog talaga ng mga puno. Wow, grabe, diba? Tingnan mo naman ang tataas ng mga puno. At hindi nila pinuputol ang mga puno dito kasi alam mo kung bakit. Isa ang mga puno sa sumasala ng mga carbon dioxide na ating nilalanghap, diba? Para mayroon tayong masarap na hangin at fresh na hangin na nilalanghap. Kaya naman, dito sa bansang Croatia, hindi nila pinuputol ang mga puno dito. Tingnan mo, may mga putol na puno lang dyan ng dahil pag may malalakas na hangin at ulan lamang at tinutumba ng malalakas na hangin ang mga puno. So, no choice, kailangan natin putulin. So, hanggang dito lang mga kalablab ang ating video. Naglakad-lakad lang tayo dito sa gubat upang magkaroon tayo ng refreshing mind, ma-refresh ang ating mga isip at nawa nag-enjoy kayo sa panonood ng video na to at na-refresh din ang inyong kaisipan sa napakagandang paligid na ito mga kalablab. Maraming maraming salamat. Nawa nag-enjoy kayo, pakishare na ng video na to at paki-like. Again, see you! Bye!